Hello guys, ayan, maligo tayo sa ulan. Di na ako magdidilig. Dalawang beses ako nagdilig kanina, guys, diyan sa kalsada. Woo, malamig! Woo! Sarap maligo! Ang lamig! Kuskusin natin ang kilikili. Dala ko ang yabi. Ang lamig! Ang lamig, ang lamig. Ang sarap maligo sa maulan, guys! Dala ko ang yabi, mao nang bug-at akong shirt. Woo! Na, okay na, guys. Mudagan pa ta dito. Baka maulanan itong aking tripod.
Ano? <laughs> Si Cheddar. Tingnan nyo guys, si ano, Oreo at saka si Cheddar. Maligo mo mga Mingming, dali! Mingming! Maligo kami! Oreo! Maligo, dali! Nagplansya pa naman ako kanina. Sakto na to guys. Thank you for watching. Ako ni i-upload ayon. <laughs> Woo! Grabe. Ang lakas ng ulan ay. Wala. Ang lakas ng tulo dito. Ayun oh, ang lakas ng tulo. Hala. Wa ko kadalang tuwalya diay dire. Ay tuwalya. Ako na lang isla ng tuwalya dire. Thank you for watching, guys.